Mayroon ako naalala na kwento ba? May lalaki na hindi kagwapuhan, talagang pwede natin sabihin na wala talaga, hindi gwapo. Mara, ba, kahit si, pag wala lang babae nagkakagusto sa kanya. Ayaw ng babae sa kanya kasi nga hindi maganda, hindi nga gwapo eh. Eh normal naman talaga kasi kaya nga binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na pagpili ng asawa, isinama niya ang ano? Anong isinama ng propeta sa pagpili natin? Maganda. Ibig sabihin, may maganda at pangit. Kasi sabi ng propeta, pakakasalan ng babae sa kanyang kagandahan. Oh, eh kung hindi ba naman sinabi ng propeta, sabi no, porkit uh, pangit na ako, sinabi ng propeta kasi maganda eh, tapos magreklamo ka? <laughs> Normal. Di ba? Tapos sabi ng babae, uh, hindi man ako maganda, pero yung puso ko, uh, ako'y mananampalataya. Pero siyempre, ang hinanap pa rin natin, siyempre, isama mo na yung <laughs> sinabi ng propeta. Normal. Ngayon, nakapag-asawa yung uh, lalaki na hindi gwapo sa napakagandang babae. Ibig sabihin, napakaswerte niya kasi ang napakasalan niya, napakagandang babae. Kaya nga, tinanong sila. Tinanong yung uh, lalaki, ano ang hiling mo? Sabi niya, alhamdulillah, sabi niya, ako ay nagpapasalamat. Kasi biniyayaan ako ng Allah ng babaeng napakaganda sa kabila ng hindi ako gwapo. So anong hiling mo? Sabi niya, ang hiling ko, laging may araw. At para ako ay nag-enjoy sa mukha ng asawa. Kumbaga, gusto ko sabihin niya, hindi nalulubog ang gabi. Kasi napakaganda ng asawa ko. At ako ay nagpapasalamat dahil napagkaluban ako ng kasing ganda niya. Yung babae naman ang tinanong, ikaw naman, ano ang masasabi mo nakapag-asawa ka? Sabi niya, alhamdulillah, ako ay nagtitiis. <laughs> Ako ay nagsasabar. Kasi bakit? Kasi hindi gwapo yung asawa ko. Pero nagsasabar ako. Kasi yung kagwapuhan niya, yung mukha niya, hindi niya kinakaya. Kaya sa ugali na lang at pananampalataya siya, nagpupokus. Pero sa mukha, hindi niya kinakaya. Kaya ang hiling ko na lang, hindi na sumikat ang araw. <laughs> Para hindi ko na makita yung mukha niya. <laughs> Kaya nga sabi ng isang scholar, as-sabiru wa syakiru fil jannah. Ang taong matiisin at nagpapasalamat ay tao ng paraiso. Nakuha niyo? Kaya naman, pagdating sa pag-asawa at ang babae nakanikab, dagdag kaalaman lang to. Pwede nating tingnan ang mukha niya. Okay? Pwede nating tingnan ang mukha ng babae. Pero nagkaroon ng opinion ng mga ulama, hanggang sa ang parte ng katawan niya pwede nating tingnan pag gusto natin pakasalan ang